Hi mga kasari, kamusta po kayong lahat dyan? Araw na naman ng Sabado at sana mabenta tayo buong maghapon. At kung matumal man, hayaan lang natin basta ba't kahit paano is meron tayong benta. So ayan na nga, mag-share na naman ako ng isang comment ng isang kasari natin dyan. Comment nga pala yung isang kasari natin kahapon doon sa shinare ko kahapon na video, yung tatlong tips para hindi malugi yung ating munting tindahan. Natutuwa naman talaga ako mga kasari no, sa tuwing nagpo-post ako ng mga video ko or kaya ng mga picture ko, meron at meron din talaga akong nababasang mga comment. Yung iba naman, problema sa tindahan nila na katulad ko na matumal, yung ba ang wala sa tamang pwesto at lalong lalo na walang masyadong mga kapitbahay or maraming taong nakapaligid sa pwesto nila. So ayan na nga mga kasari no, habang ako'y nagtatanggal ng mga pinagsasasabit ko dyan kasi nga gugupitin ko yan at magro-grocery na naman ako. Papalitan ko yung mga nakasabit dyan para naman bago na naman yung mga nakadisplay dyan sa aking mga sabitan. So ayan na nga mga kasari, hindi ko na patatagalin kasi yung comment doon ng isa nating kasari ay hindi daw talaga maiwasan na kumuha ng daily needs sa tindahan. Yung pangatlong tips kasi mga kasari na na-share ko doon is yung isa rin sa dahilan kung bakit nalulugi yung ating munting tindahan at doon natin kinukuha yung ating daily needs. At yun nga ang kinoment ng isa nating kasari-sari store, no, ang sabi niya doon is hindi din talaga daw maiiwasan na kumuha din ng daily needs sa munting tindahan. Ang masasabi ko naman doon mga kasari, okay lang naman kumuha ng daily needs sa munting tindahan natin kung mabenta at marami tayong kinikita sa araw-araw sa ating munting tindahan. Kasi nga kahit gaano karami yung kinukuha natin pero naibabalik naman ng benta or kita ng ating munting tindahan is walang problema. Napapaikot din kasi natin yung benta ng tindahan kahit na kumukuha tayo. Lalo't lalo na mga kasari kung kumukota ka sa isang araw ng limang libo, okay lang na kumuha ka ng daily needs mo sa iyong tindahan. Basta ba't yung benta or kinikita ng munting tindahan natin is agad nating binibili at gino-grocery para naman sa ganon, meron na naman tayong maibenta or meron na naman tayong maidadagdag sa ating munting tindahan. Kahit ba't kumuha tayo palagi sa ating munting tindahan mga kasari, basta alam natin paikutin, yung benta or kinikita nating munting tindahan is okay na okay po yun at wala po talagang problema doon. Naranasan ko na rin kasi mga kasari na kumuha ng daily needs sa aking munting tindahan nung panahonan ng lockdown. Share ko lang sa inyo mga kasari, nung panahon kasi ng lockdown mga kasari, alam naman natin na bawal lumabas at alam naman natin na bawal talagang makipagsalamuha sa ibang tao, di ba? Pakipagsalamuha talaga. Kaya sa tindahan talaga ang kuha namin ng aming daily needs. Pero kahit ganoon pa naman mga kasari, Yung mga kapitbahay ko is araw-araw talaga ding bumibili sa akin at hindi din talaga ako nawawala ng daily income. Yun lang din talaga ang kinagandahan doon mga kasari, kahit nasa tindahan kami kumukuha ng aming daily needs noong mga panahon na yon, pero marami pa rin naman bumibili at marami pa rin naman akong benta. Kaya yun mga kasari, pag may benta ako or may kita ako sa aking munting tindahan, binibili ko na agad ng aking paninda nang sa gano'n naman, meron na namang laman yung aking munting tindahan at para naman sa ganun, meron naman akong maibenta sa aking mga... Hindi masama mga kasari kumuha ng daily needs sa ating munting tindahan, basta ba't marami tayong benta or kita sa ating munting tindahan is agad na nating ipamili nang sa ganoon naman is hindi talaga malugi yung ating munting tindahan kahit ba doon pa tayo kumuha ng ating daily needs. O siya mga kasari, disclaimer ko na naman ito uli. Ito lang may base sa aking experience at kaalaman at nasa sa inyo na kung gagawin nyo or tutularan nyo.